Murang gasolinahan. Dito <laughs> galing kami ng kamuning. Dito kami napadpad sa full. Ano ba to? Ano, ano pangalan ng gasolina to ba yun?
Ah, clean clear.
Ha?
Clean clear.
Clean Clear.
Ah, clean clear. Clean, clean fuel pala.
Clean. Clean.
Clean fuel.
Ah, Clean Fuel.
Ano?
Ito.
Ano?
Clean Fuel.
Discounted.
Discounted na.
Discount sabi pero hindi.
Yan na naman guys. Oh, dumidilim na naman. Papatak na naman ang ulan. Ano yan kuya?
Ayan, iba emission.
Ah, yung sa ano?
T O.
L T O.
Emission.
Clean Fuel. Murang gasolinahan. Dito <laughs> galing kami ng kamuning. Dito kami napadpad sa full. Ano ba to? Ano, ano pangalan ng gasolina to ba yun?
Ah, clean clear.
Ha?
Clean clear.
Clean Clear.
Ah, clean clear. Clean, clean fuel pala.
Clean. Clean.
Clean fuel.
Ah, Clean Fuel.
Ano?
Ito.
Ano?
Clean Fuel.
Discounted.
Discounted na.
Discount sabi pero hindi.
Yan na naman guys. Oh, dumidilim na naman. Papatak na naman ang ulan. Ano yan kuya?
Ayan, iba emission.
Ah, yung sa ano?
T O.
L T O.
Emission.
Clean Fuel. Ito ng forty-nine forty bawat litro. Paano tayo makaalis dito? Hinarangan tayo. Hmm. Atras naman dyan. Walang bigayan.
Tapos anong oras kuya yung ano nyo? Signage. Kuya, signage nyo anong oras?
Hmm.
Alas singko? Hindi ka ka. Yes. Hmm. Ayo. Ito na tayo ko sa Kalayaan. Diyan ako dati kumakain. <laughs> Diyan na may kainan yan. Ganyan may kainan pa rin.
Yan, wala na.
Andiyan pa rin kainan, no? Mm. Ang sarap yan ng pansit.
Sayang yung tubigan eh. Tinigil agad, no?
Oo.
Di pa naman nag, uh, di pa naman, kaya nag, di pa, no? Di pa nagka-ready.
Bakit kaya inayawan na, no? Yung upa siguro, wala, walang,
So, upa siguro, wala nang kaya sa mga kumikita eh.
tapos yung ano, walang tauhan.
Hmm. Hindi pa na, gumawa, gumawa ng tawan, tapos kinakupitan, kita, kinakupitan pa di.
<laughs> Wala na. Kaya,
Wala na.
ay, may ano na dito. Hmm, may mga bagong building. Di ba hospital yan? Pwede tayo dyan naman. Walang ginagawa ang kalsada. Hmm, yung hospital niya ko, lawak ng hospital, no?
Hmm.
Yan ang malawak ang hospital.
Hospital ng mga veterano. Agad. Hmm.
Dito tayo sa masikap. Masikip. <laughs> Masikap. Ayan ang ulam.
Di ba may customer ka dito?
Hmm, di ba yung tinideliver natin dyan, oh?
Ito ba yun?
Oo, oh, yun, oh. Yung anong yan.
Ito. Ay.
Hmm.
Pwede ba twenty-five na lang?
Sus Mariose.
Hmm. Kasi dapat nang patawad, no?
Tambak ang rambutan ngayon.
Tambak na rambutan. Tapos ay, ang binta, mahal. Tapos, nagbabato na sa probinsya eh.
Hmm. Rambutan.
Maganda nga, maganda nga ang ano, ang lansones sa rambutan, ang panabawas ng dugo.
Ayan.
Sabi daw.
Ang pabawas ng dugo.
Mm-hmm. Maganda sa katawan niya.
Prutas, no? Tapos nakakalagpas pa tayo doon, no?
Ha?
Yung isang ano doon na, yung taas na, ano yun? Parang kundo. Tapos, ang ta, <laughs> eh, hagdan mo. Sus, kiatay. Ano yun? Studio seventy-two na yun.
Malapit doon sa ano, kabila.
Oo, yung grabe doon. Nag, sino ba yung nagdi-deliver dati doon yung si John John? Sabi niya, ay, hindi na ako maulit dyan. <laughs> Ang taas pala nun.
Wala naman, oh. Boses yun.
Kapusas.
Hmm, nahulog.
Ay, no. Parang bado siguro yun. Pure gold.
City Hall na to. Naalala ko, kumukuha ako dyan ng ano, mga requirements, health certificate. Dito ako nagpapamedical, oh, sa anong yan.
Diyan.
Oh, dala mo tae sa plema.
Putang.
Minsan, pag walang tae, bibili kaming tae.
Oh.
Pabiling tae. <laughs>
Kano naman bili nyo?
Sampung piso, limang piso.
Yawa. Sabi yun.
Yung lalagyan ng gano'n, no? Kasi, <laughs> naalala ko yung ano, kasama ko dati.
Diesel.
Umaapaw yung tae. Bigla, <laughs> nilagay doon sa may window na bintana, gano'n. Ano ba yun? Ba't sumusobra yung mga tae mo sa lalagyan?
Eh, sinasahod.
Ano ba to? Department of Human Settlement and Urban, ah, Urban Development.
Tourism yan.
Sa mga ma, ano, mahihirap. Diyan ka mag, ano, mga pabahay siguro yan, no?
Hmm.
Ganda dito. Maliwalas yung puno. Yan, no, dami ditong tinda-tinda na naman, no? Tiyanggi, tiyanggi. Ano, ba't may hinuhukay na naman dyan? Lalagyan naman ng ano dyan?
Building.
Ilalim. Ha?
Yan, building yan. Wala na eh. Dati, ano to dati? Pagbabata to.
Dati.
Hmm.
Yan, ano na talaga yung circle na talaga yan? Wala pa.
Yan, gubat din yan dati. Sa wala pang mga, wala pa yung mga bahay na yan. Yan, wala naman. Wala yung mga bahay na yan. Wala yan.
Hindi pa yung circle. Wala.
Second lang yung dati.
Wala pang kural.
Oh, yung daan yan, diyan sa dulo yan, nasa gitna na yan. Ito, wala pa to.
Ah, wala pa to.
Oh, pinaurong lang ng pera, pinaurong to. Tuwi lang yan eh, dalawang, mga ganito lang, kalapad, daan. Dati. Lapad no, ilang lima, anim.
Dami na kasi sasakyan, no?
Hmm. Hmm, sabi, palaki ng palaking kalsada, parami ng parami ng sasakyan.
Wala nang malagyan.
Hmm, sabi ng Baguio, palapit ng palapit. Ang Pilipinas naman, palayo ng palayo.
Ano yung waiting shade naman yan?
Hmm.
Ang ganda ng waiting shed, no?
So, social yan.
Simentado na pati ang ano, bubong.
Wala yun. Kahit anong ganda lang, pagdating ng panahon, tutunawin yan.
Oo.
Bilis ng oras, alas dos na agad.
Alas one forty.
Sayang ang gasolina dito. Sarado.
Ano yun, wala nang, di ba sa ilalim ang gas niya, no?
Hmm.
Pinaubos mo na yun.
Wala.
Ay, ano yun? Nag- Narangan ng ano. Burger King. Ano yun? Wala nang, ah, baka Jollibee yun ang inaano doon. Kuya, yung isang building doon, mawala ng Jollibee dito.
Hmm. Baka. Baka nalipat.
Lipat doon, no?
Ah, sarado na rin ba yan?
Diyan, sarado na.
Ah, baka nalipat.
Kasi magulo din eh.
Hindi, ang baha, grabe.
Ano ba ba dyan?
Oo.
Ang parang sa kanyang...
Apaw ang ano dyan. Kala mo dagat.
Ito bahay na ito eh.
Hmm, mas mababa na lugar.
Hmm.
Diyan nakakakita mo dyan. Hmm, yun o, hinuhukay din. Dito masarap dyan ang ano, Kukuys Pares. Hindi yung pares niya dyan sa mga yung may sabaw na malapot ang sabaw. Nilagyan ng arena.
Hindi yung ano yung su soup na yung sapot ng ibon. Laway.
Laway. Sarap pala yun.
Sarap yan. Hindi, masarap. Gamot talaga yun.
Kaya palang ko ng mga Chinese, no?
Mm, gamot yun. Gamot ng dami dalang sakit yun. High blood, ah, ano, diabetic yan.
Taas ang dugo. Mataas ang bilang.
Pababa sa dugo yan. Kaya nga yun ang, ang mahal naman ng order. Ano?
Kasi ang hirap naman kunin.
Mahal. six hundred yata isang kapirang isang taas.